Hi guys! Pasensya na guys ha, late na talaga tong aking vlog and pati yung pag-haul kasi sobrang busy ako, nahirapan ako mag-edit. Mabilis ko siyang na-haul, kaya lang yun nga, yung pag-e-edit, eh, hindi ko na-edit lahat at nang mai-upload lahat. So yung binabanggit ko dun sa video na yon na yung pag-haul ko na 24 is 24 ko na din talaga siya na-upload. So ayun, late na nga talaga. Pero ayun, kailangan ko pa rin talaga yun na i-share sa inyo. So okay lang yun. So ngayon guys, eto na nga, na-display ko na yung aking mga paninda. And i-share ko sa inyo guys kung magkakano ko siya ibebenta. So yung mga arrangement guys, papakita ko ulit sa inyo. Eto na sila guys. Ayan, mga naka-display na yan. Ayan. Sobrang busy ko at ang dami kong ano, actually guys, konti lang talaga yung mga napamili kong pads kasi kapag ka ganitong Christmas, nagpo-focus dito yung mga bata sa mga baril-barilan. Kaya ayun, hindi ako masyadong bumanat ng bili ng mga pads. At dahil dito sa may front ko guys ay may mga dati pa naman ako na mga pads pa. So yun yung pinampuno ko dito sa harapan. And yung mga bago is dito na lang sa loob. So ngayon guys, sisimulan ko na yung pag-tutour sa inyo dito sa tindahan ko, sa kung paano ko sila display and yun nga, kung tigmagkakano ko sila ibenta para meron kayong ideas. So, sisimulan ko guys. Well, dito sa front, sa screen, papakita ko muna sa inyo guys kung ano yung ginawa ko. Ayan siya guys, so, mapapansin nyo, punong-puno tingnan yung aking front. Pero yung, ayan. Puno yan siya guys, pero actually ano lang yan, yung mga dati ko yan. At lahat ng mga dati ko pang mga pads, dito ko na nilagay lahat sa front, dyan sa screen. Ito yung gate kasi, tapos dito. Ayan, para mas mauna silang mabenta guys, para maubos ko na sila bago pa maubusan ng pera yung mga bata. At least yan, sigurado mabibili na yun dyan. So ngayon guys, subukan ko. So ngayon guys, start ko na nga dito sa mga bago. Ayan, unahin ko dito guys sa may ibabaw. Makikita nyo guys, tig-iilan lang yung mga nilagay ko. Ayan, kasi hindi ko sila nilagay lahat dahil nga yung space ko ay kakain siya ng napakaraming space. Basta may makita lang sila guys na naka-display, okay na yan. Tapos pag meron sila nagustuhan, dun ako sa ito guys, oh, yung iba kasi andito pa sa mga plastic. Diyan ako kukuha. Ilagay ko lang yan dyan sa gilid. Dito lang yan sa may tindahan ko nakalagay. Diyan ako kukuha kapag may nagustuhan sila dito. Dahil hindi ko na gagalawin yung mga naka-display. Gagalawin ko yun guys kapag ubos na yung stocks ko dito guys sa plastic. So, ayan, dito ko nilagay ito. Itong ating, ano yan, hair clips. Ayan siya guys.
Sa mga magtatanong pala kung magkakano ko sila binili, panoorin nyo guys yung aking mga latest videos. Dahil andun guys, naka-mention lahat doon kung magkakano ko sila binili at kung saan ko sila mga pinamili. Kung hindi pa kayo nakapanood doon sa latest video na yun, ayan, panoorin nyo na lang. So, ayun na nga, again, well back dito. Ito yung mga hair clips, ayan. 20 pesos ko yan guys binibenta, yung mga ganyan. Ayan, 20 pesos yan. Tapos meron tayo ditong mga makeups, 20 pesos din. Ayun siya guys. Ganyan yung pagka-arrange ko dyan. Tapos dito ko din nilagay itong mga bubbles. So guys, sa mga hindi pa nakakapanood din ng lagi kong pag-display, ito guys, ganito ginagawa ko, oh. Yan, bumili ako nito sa Shopee guys ng mga sabit-sabitan para maging space saver yung pagdi-display ko kasi lalo na sa mga maliliit na talaga yung space. Like me, ayan, maliliit lang yung space. Then, dito naman guys sa Rubik's Cube, 20 pesos ko din yung binibenta. Tapos, pagdating naman dito guys, meron ako ditong telescope, dalawang pads lang ang nilagay ko. Ayan, yung dalawang set lang. Dahil yun lang yung kasya. Ano naman siya guys, 60 pesos ko naman siya binibenta kasi meron na siyang dalawang piraso sa isang pack. Ayan. Tapos dito naman, eto guys, yung ating balloons na meron na siyang pang-pump. Ayan. Binibenta ko naman siya guys ng 50 pesos. Ayan. Hindi ako masyadong natakot ngayon guys sa mga ganong prices. Yan yung mga pinili kong item kasi alam ko naman na may maraming pera yung mga bata <laughs> ngayon. Darating na Kapaskuhan. Kaya ayan, yan yung mga pinili kong mga items. Ano yung ginagawa mo? Bakit mo inaano yung coins ni Mami? Kaya ipapapalit natin yan. Tapos ito guys yung ano, dati pa yan, yung aking motor gun. Mabebenta din yan. Ayan, yung 60 ko yan guys, binibenta din. Pero dati pa yan. So, dito naman, dito bababa muna ako dito kasi meron din akong bago dito. Yung mga slime. Ayan. Dito guys, kung mapapansin nyo, blanco to dito dahil hindi ko pa siya nare-refillan. Ito yung ilalagay ko niyan guys. Pupunuin ko yan pag ganun dyan. So, ang mga bago kong slime, naglagay lang ako ito. Yung ating Labubu guys. Ayan. Malaki to siya guys ha. Yung Labubu slime. Ayan, 12 pesos ko to siya guys ibebenta. But on the rest, ayan, tigta 12 pesos kasi bitin kasi ako sa tubo na ano, tig 10-10 lang. Tsaka malalaki na rin kasi siya guys. Ayan, tigta 12 pesos yan. Pagtapos na yung ano, yung New Year and Christmas, pwede ko na yun ibaba sa 10. Pero sa ngayon, ito 12 pesos ko yan. Siyempre, grab na natin ng opportunity, di ba? Meron naman tayong tagsa 10 dito. So, ito. Ayan yung dati. Para, diskarte ko din kasi yan, guys. Para kung halimbawa 10 lang yung pera nila at gusto nila to, pero hindi nila ma-afford kasi 12 pesos to. So, pwede ko to i-offer. So, mas mabibili to. Mas mauuna to. Kasi may mga ganito pa ako, guys. Siyempre, dapat mas maunang mabili yung mga dati kaysa sa mga bago, di ba? So, ganun yung diskarte ko. So, again, ito lalagyan ko pa yan ng mga Bouncing clay para puno siya tingnan, mas maganda siya tingnan. Ito naman, yung slime, tigla 5 piso lang to siya guys. Ayan yung mga maliliit. Dito ko na lang siya nilagay. Naglagay lang ako ng ilang piraso para refill-refill na lang din. Yun nga, ang space natin. Yung mga dati ko. Stickers dyan pa din yan. Ito, dadagdagan ko pa to kasi meron pa ako nito. Kailangan ko na yan mapaubos habang may mga pera pa yung mga bata, di ba? Ayan. Pagdating dito guys, ito ang aking mga bala. Binibenta ko to siya guys ng 100 isa. Yan. Each bottle is 100 pesos. Yan yung mga bala guys ng baril na ito pinakita ko nun. Yung ganito guys. Ayan. Sobrang uso niyan guys. Kung interested kayong malaman kung magkano to at kung saan ko nabili, again, panoorin nyo yung latest vlog ko about haul. Tapos, binibenta ko to siya guys ng 650 each. Ayan, 650 yung isang box. Kompleto na yan guys, chargeable, may kasama ng bala. Pero pag bitin sila sa bala, meron akong may offer sa kanila ito. Again, this is 100 pesos each. Tapos ito naman is 650. Yan, ganun ko sila binibenta. And then, dito sa baba, meron pa din ako nilagay. Ito guys, sinisiksik ko na talaga yung iba guys kasi wala talaga akong ibang maisip na mapaglagyan na. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung mga bago ko din. Ito ang aking rainbow circle. Yung spring. Ayan siya guys. 20 pesos. Tapos ito naman yung mga sand clay ko is 12 pesos each naman yan. Tapos, punta tayo banda dito. Dito ko naman guys, i-display itong aking mga ilaw-ilaw. Lights lang yung nakalagay nito doon eh. Ayan. Yung mga character lights, meron siyang Kuromi, frog, bear, ayan, unicorn, tapos, ayun, dragon. Meron pa pala akong may melody doon, hindi ko pa na-display. Ito naman, binibenta ko naman siya guys ng 35 each. Ayan, tigta 35 each yan siya. Bagay na bagay yan siya guys ngayon darating na New Year. Tsaka yung Christmas din, maganda din yan kasi ilaw-ilaw. Ayan. Benta yan sa mga bata. Dito guys, pagdating dito, yung mga candies ko guys, hindi ko na dinagdagan yan. Kasi may mga candies pa akong i-refill. May mga konti na lang mare-refillan ko yan guys para maging puno siya tingnan. Eh, hindi na ako nagdagdag kasi as what I've said nga na, ano, mas magpo-focus yung mga bata sa baril-barilan. Ayan. Kung may iilan man bibili, at least ayan. Tsaka para mapaubos ko na din yan. Then, dito tayo guys. Ayan, makikita nyo guys, yung iba ko pang mga dating laruan, ginanyan ko na lang siya, pero konti na lang din naman yan. Yung mga katabi niyan is mga bago. Eh, itong mga candies-candies ko na ganito, ayan, ginanyan ko siya para mas maganda siya tingnan. Ayan, tapos pagdating dito guys, nandito ang ating baril. Yan, ito. 120 to, pero feeling gusto ko nga gawin siyang ano, 130. Kasi malaki siya, mabigat. Tapos, 80 pesos kasi yung ano nito, puhunan. 120 ko siya bebenta or 130, ganun. Basta titingnan ko siya. Ayan, nakaganyan siya guys. Ayan, naglagay na ako dito ng hook, which is bagay na bagay naman. Kitang-kita agad yan dito sa gate. Tapos, glow in the dark naman dito na part. Ayan, nakaganyan na nakalagay sa sabitan. Tapos, pag angat dito guys, sa taas, dito naman ang aking whiteboard. Ayan, sobrang mabenta din sa akin ng mga whiteboard na to. Yan yung mabilisang nabibili sa akin kahit walang occasion. Tapos guys, dito pataas, andito ang ating sword na malalaki, giant sword. Ito naman ay binibenta ko naman siya guys ng 20 pesos each or 25. Nakalimutan ko na. <laughs> 20 pesos ata ito siya guys. Nasa 20 or 25 pesos. Ayan, ganyan yung bentahan ko dyan. Kasi malalaki naman yan. Tapos, dito sa taas, andyan yung Borgan. Ito. Palagay dyan naman. Binibenta ko naman yun guys ng 30 pesos. Yan, 30 pesos naman yan. Kasi mahal ang ating puhunan dyan. Kaya nasa 30 yan. Pagdating naman dito, ayan, 15 pesos naman to guys. Ayan, yung magic sword. Kasi malalaki yan siya. So, 15 pesos each. Tapos dito, itong ating balisong nakakaiba. Sobrang astig niyan. 25 pesos each naman guys ang bentahan ko niyan. Then, dito meron tayong skateboard. Tinabi ko dito. Yung skateboard ko naman na to, may ilaw na to siya guys. 25 din ko din siya ibebenta. Tapos sa taas, meron tayong mura-murahan din. Ayan, meron tayo ditong Labubu. Yung keychain ko na Labubu, dito ko nilagay. Ayan siya guys. Nabentahan na ako ng isa. Tapos ito nga pala, nabentahan na din ako ng isa guys. Ayan o. Ayun. So, benta ko ng Labubu is 10 pesos lang yan siya guys. Ayan. Carry naman na yung tubo. 10 pesos lang. Maliit lang din Labubu keychain. Ang cute niya. Tapos pagdating dito guys, ayan, meron pa tayong another toy na parang ano ba to? Yung nakaganyan guys. Oh, ayan. Sa 20 pesos naman. Tapos dito guys, meron tayong food toys and yung Labubu dun sa taas. Ayan, Labubu na may mask, may anik-anik, <laughs> may mga pampabeauty sa Labubu. Ayan. Bawat isa niyan is 35 pesos naman. Tapos ito guys yung ating Lego. Diyan ko nila nilagay. Ayan. Diyan na lang talaga yung space niya. 15 pesos each naman yan siya. Ayan. Tapos may magnet pa pala. <laughs> Ito yung magnet guys. Diyan ko naman nilagay. 10 piso ko lang siya ibibenta. Ayan. Malaki na yung tubo sa 10 piso kaya okay na yan. Malalaking magnet yan guys. So, bali ito sila lahat.
So yun guys, ready na tong aking tindahan para salubungin ng mga bata dito sa darating na Pasko. So ganun ako maghanda guys, mag-ready kapag ka talaga magpapasko kasi marami silang mga pera ngayon mga bata. So ready na yung aking mga paputok, mga baril. So ready na sila. So kapag nagbebenta ako, hindi ako masyadong nag-ano, yung paputok na delikado. So ayun, kahit papano nakakapagpaputok sila pero in moderation lang guys. Hindi yun talagang napakadelikado na paputok. Ganun lang yung mga binibenta ko dito kapag Pasko. So yun lang guys, sana nagkaroon kayo ng idea at na-entertain kayo dito sa aking vlog na to. Nabigyan ko kayo ng mga infos about sa ganitong klaseng business, lalo na kapag ka ganitong season, ano, kapag ganitong Christmas and New Year. So yun lang guys, thank you so much. See you on my next video. Don't forget to subscribe. Bye!